So, ito na po yung finished product. Ayun. Yun, pang ayuda yun. Ito, pang eating portion namin. Ayun, matitira sa mga poor babies. Ayun. Kaya lang, kailangan hugasan ko pa yun. <laughs> Ayan. So, ito. Mag-eating portion na po kami. Wala pa yung aking iniintay. Baka ako na lang mauna. <coughs> Medyo may ano pa po ako. Hello po, good evening mga OFW at mga hindi rin OFW, mga kaibigan. So, ngayon po kasi medyo nagkaroon ako <clears throat> ng flu, 3 days na ngayon, pero maigi na, tinulong pahinga ko lang. So, nag-crave po ako sa chicken curry. Samahan niyo ako magluto. So, lalagyan po natin siya ng sampalok. Ito po yung sampalok na ripe, yung hinog po, ayan. Tapos, isang buong manok po ito, chinap-chop ko na. Ayan. Chinap-chop ko na isang buo, mahigit 1 kilo to. So, tapos maglalagay lang tayo ng isang nyog na malaking gata. So, ito po mga ingredients na ano po, yung chicken, yung curry powder, at saka po itong patis, yung sampalok na hinog na maasim, carrots, tsaka potatoes, tapos yung ginger, ayan, at saka yung bawang, sibuyas, at saka red bell pepper. Asin, ayan, paminta, tsaka oil. Maglagay na po ako ng oil, hindi ko na patatagalin <laughs> kasi gusto ko nang makakain, makapahinga. Ayan, pinainit ko na. Maglalagay rin po tayo ng boiled egg. Kaya trip ko lang po yun ng chicken curry na maglalagay ako ng egg din para sa adobo. So kita nyo, naglagay ako ng nilagang itlog sa adobo baboy, adobo manok. So kita nyo, ang daming nag-upload din ng naglalagay na rin sila ng egg. Kaya masarap po kasi kahit na mataas ang <laughs> cholesterol, hindi mapigil. So, eto, pakita ko na lang po sa inyo pag-igisa. <clears throat> So, ito po, ayan, pan takbo ko sa labasan. Bumili ko na isa lang. At saka, oil, paminta, asin. Ayan. So, ayun po yung chicken. Ayan. Pinainit ko na po yung oil. Hindi ko na pagtagalin kasi gusto ko nang makakain at makapagpahinga at makainom pa uli ng gamot para bukas totally ano, okay na ako. Okay na po ako ngayon, pangatlong araw. Kaya sabi ko kagabi, ang namiss ko, nagpansit naman kami. Yun. O, pagka po tayo may mga sakit, diba, nakakaisip tayo ng kumain ng kung ano gusto natin kainin, kaya kainin natin agad. So, ito po siya, binigisa ko na siya. Nagbabrown na yung ating bawang. So, isusunod na po natin yung luya para maprito ng konti ang luya. Mas masarap po kasi napiprito. Sasama sa oil yung Lasa niya para yung lansa ng chicken mawala. Ayan. Ayan. So, isabay na rin po natin itong sibuyas para malanta na siya, maluto na. Ayan. Pagka po tayo may sakit, talaga iniisip natin kumain ng kumain tayo. Bumili ko ng isang katutak ng mangga, <laughs> hinog. <laughs> Kasi ang kinakain ko dyan, naubusan ako ng prutas. Singkamas, panahon po ng singkamas. Naalala kong gumawa ng lumpia sariwa. Singkamas po ang masarap. Hahatiin ko itong sili. Mamaya, pang ibabaw lang iba. Yan. Ang bango. So, pwede ko na po siyang ilagay. Yan, dinidrain ko lang, dinidrain ko dito para, ayan, no, may kumatas pa siya. Hinugasan ko na ito ng sukat asin. So, ayan, marami yung isang buong manok. So, lalagyan na po natin si patis para po kumapit na ang lasa niya. Baka may ground eh. May gloves muna ako ito pa. <laughs> Hindi ko pa napapaayos ito. Ayan. Oo, bango. So, lalagyan ko na rin po siya ng paminta. Yan yung curry. Gigisa na po natin siya sa gitna. Ayan. Hindi po ako masyado marami naglagay ng curry kasi hindi po masarap yung masyado marami. Yung tama lang, ayan. Isang kutsara lang po yan. Ayan, hayaan natin siya dyan. Hayaan natin siya dyan maluto. Ko-cover ko muna siya. Ayan. Lalagyan ko rin po ng 1 teaspoon na turmeric. Maganda po yan. Antibiotic po kasi mas maganda raw po bawat karne na iluluto nyo, maglalagay kayo ng turmeric. Kasi yung curry powder, may turmeric na po yan. Ayan.
Medyo mahina yung apoy ko. Ay, yung aking ano, kalan. Hindi apoy. <laughs> Wow. Bango. Lalagay ko na rin po itong red bell pepper para mabango-mabango na siya. Yung kalahati lang nilagay ko para mamaya meron tayong pantopping. Ayan, balikan natin mamaya. So, ayan na po yung kanyang itsura. Nilipat ko muna rito sa dirty kitchen kasi mahina nga po yung aking kalan doon. So, pinainit ko muna dito. Sinangkot siya pala. Ayan. Mamaya ibabalik ko po siya doon. So, ayan na po. Naka 15 minutes na siya doon. So, 20 minutes po bago maluto ang karne. Lalagay na po natin yung mga patatas. Hindi ko na po pinry para madali. Diba dati, ang style ko nung dati, pinapry ko, pwede naman po hindi ipa-fry. Ayan, para paglambot nito, lambot na rin po sila. Saka po natin ilalagay si gata. Ayan, dalawang patatas lang po yan, ha. Pero masarap po kasi maraming gulay. Ayan. Tapos, ito na po yung secret na pampasarap. Piniga ko na po ito yung ano, ripe na sampalok. Eh, maasim po ito, kaya hindi po na kailangan maglagay ng suka. Ayan. Ayan. Masangkot siya ng mabuti. Ayan, ang bango. Bango niya. Lalagyan ko po siya ng konting asin kasi patis lang nilagay natin. So mamaya, titingnan natin. Ayan. Cover ko. Low fire natin. Nakatingin. <laughs> Nakatingin si Kulas. Ayan. So, ayan po, hintayin lang natin na maka 10 minutes. Ilalagay ko na yung natitirang red bell pepper. Ayan. Para ganda-ganda siya talaga. Tsaka ito po yung ating pang-spicy. Lalagay ko na rin po yung egg na nilaga ko para lumasa na siya sa curry. Maglasang curry na. Yan.
Ito pong gata, ilalagay ko na. So kasi mga i-low fire ko na lang po siya para hindi siya manikip. Okay. Puro po ito, isang buong nyog nilagay ko. Kasi pagka sumobra naman sa gata, nakakaumay. Sakto lang po siya, ayan. Wow. Ayan. Ngayon, cover na po natin siya. Mamaya ko natitikman yung alat niya. Ayan. Pagligpit-ligpit ng konti. Oops. Wow. Ang bango. Bango-bango niya. Ayan. Hinaan ko na siya, baka masunog. Kasi hindi po ako naglagay ng sabaw. Katas lang ng ano yan, sarili niyang katas ng chicken. Tapos, kakang gata, purong-purong gata nilagay natin. Para masarap siya yung ating chicken curry with boiled egg. Spicy. Ayan, di ko po kinat kasi yung mga bibigyan ko hindi masyado maano sa sili. Kung sino kakain na lang na gusto may sili, ayan, ipiga-pigain na lang nila. Wow, ang sarap po ng curry egg. Ayan. Hininaan ko na. Ayan, nasa 1 lang. Para maano siya. Malutong mabuti yung mga patatas. Ayan. Tapos hindi siya masunog. Tapos yung gata natin, ayan, dumami. Ayan. Tikman ko na po yung lasa niya, kung tama ang alat. At saka yung tinimpla natin, tama rin. Kung tama lang yung asim na ibibigay niya. Kasi yung iba po, pagka walang tama rin, suka ang tinitimpla. Ayan. Kita ba? <laughs> Kita po. Titikman ko lang yung alat niya. Ayan, ang sarap po ng ano, ng curry na may soft boiled egg. Manyaman. Sakto lang po yung asim niya na binigay natin doon sa sampalok. At saka yung tamis ng gata at alat. Ayan. Hintayin lang po natin siyang ma-absorb pa niya yung mga gata. Kasi kalalagay lang natin ngayon lang kumulo. Balikan ulit natin mamaya. Sandukan na po natin. Aray ko. Ubusin ko. Baka may ground.
So, ito po, oh. Ayan. Sasandukan ko na po pang eating portion natin. Ito yung sa pakpak to. Ayan. Pakpak siya. Tanggalin ko muna si egg. Lagay ko muna dito. Baka mabasag uli. So, kawawa naman siya pag nabasag. Ayan. Maganda siya pagka walang basag eh. Ayun. Ayan. Hindi ko mahalo kanina kasi nga po mababasag si egg. Ayan. Lagay muna natin yung sauce niya. Ayun. Ayan. Si Pakpak. <laughs> Teka. Si Picho. Ako, yan ang gusto ni Gary. Ayan, yung mga tuhod. Ayan. Lagay natin sauce para maganda. Sauce muna bago laman. Ayan, yung mga legs. Chinap-chop ko. Ayan. Hanap tayo magandang cut. Nagliitan kasi naluto na. Ayan siya. Ayun. Uy, muntik na siyang masunog ah. Teka. Ayan. Nilakas ko kasi kanina eh. Ayun. Ayun, ang ating curry. Muntik na siyang masunog ah. Ayan. So, ito na po yung ating pang-eating portion. Iaayos ko lang po din.
So, eto na po. Eto po si Laila. Lagi nyo na itong makikita pagka yung naabutan niya ako. Darating niya lang. Kasi sabi ko dinner nga ito, diba? Nilalagnat ako. Pagtatlong araw ko. Ito po, itong eating portion na po, yung shout out po, saka na lang po yun. O shout out po sa lahat ng mga followers ko at mga hindi followers. Yung pamangkin ko nasa Canada, mga pinsan ko nasa Canada, tsaka sa <laughs> kung saan saan dyan sa Amerika. Mga tita-tita ko yun. So, ito po. Diba? Wala tayong service spoon. Teka. Ayan. Dyan. Yung isang itlog doon, kunin mo.
Opo.
<laughs> Kasi ito yung ano spicy chicken curry na may egg. Ang style ko, ayan.
May egg na po.
Yung kay Gary, ayun. Yung sa kay Gracia, nasa kabila na. Dinistribute ko na. Mauna pa sila tumikim sa amin. So, ito po. Isang gata lang nilagay ko dyan. Ayaw ko naglalaro sa gata. Kasi nauumay ako to. So, ito po, unang subo para sa inyo. Nakaabang yung aking bulilit, oh. May atay ka doon.
Amoy nila siya
Naamoy nila, basta nag-isa ako, naamoy nila yung bawang. Naku, nag-iingay na yung nasa kabila. Yung mga alaga akong mga dagul-dagul.
Dapat daw sila magtitikim.
Ito po. Unang subo po para sa inyo. Okay, ano, nagki-crave nung isang araw pa sa chicken curry na may ano po ito eh. Sampalok na hinog na maasim.
Tikman nga natin.
Yun ang technique para instead na suka, i-mix ko sampalok na hinog na may asim. Diba? Eh, itlog lang kinakain mo. Eh, yung laman, ang dami. Baon ka bukas, ayun, oh.
Sarap.
Sarap daw.
Wala siyang pineapple po, ano?
Naku, nakalimutan. Nakalimutan ko na kayong aloka sa gutom. Kain po, oh. Ito. Ayan. Yung aking pamangkin sa Canada. Lagi raw nakaabang ng CET. Yung aking apo, anak niya. Gusto ko may sili, kaya hindi ko binigay sili, gawa mo. Sabi ko, yung kakain na lang, tsaka yung sa kabila, baka hindi nila type yung may sili. Binigyan ko ng may sili kung gusto nilang ayan, ganun lang. Diba? Madaling ulam yan. No. Ayan, kagabi, nag-crave ako sa pansit. Pansit ang binanatan namin. <laughs> Pag may sakit ako gano'n. Sabagay, kahit di ako may sakit, matakaw eh. Kahit di gutom, bumababa sa gabi.
Kumakain.
Kumakain. Pero kagabi, umiinom kasi akong bayad doon. Gutom talaga. Ang sarap ng carrots, manamis-namis.
Parang wala akong nanonood. Gusto ko malamig, may yelo ah.
Okay lang po.
Ikaw lang ko mamaya. Mamadali, inabili siya. Hindi ko kakainin ng pula, yun na lang yung pula.
Okay po.
Hindi na lang ko yung tagasalo. Kasi yung mga aso ayaw ng itlog. Ewan ko bakit.
Ah, hindi sila kumakain.
Maarte. Samantala yung mga aso doon sa Bulacan eh. Kahit kanin lang, kanin lang, walang ulam kinakain.
Ano gusto?
Na-spoiled mga loko, pati yung pusa.
Ayaw din kumain.
Ayaw. Ano?
Sarap.
Sarap eh. Ayan oh. Sauce niya. Masarap yung konti lang po ang sauce kasi yun yung parang naghahabol-habol ka.
Opo.
Pag nagkakamay ka, himod-himurin pa yung kamay mo gano'n. Hindi ako makapagkamay kasi masakit yung kamay ko. <laughs> Nagluto ng kangkong. Ang pinanggisa ay mantika ng baboy. Ayun, kalaban ni Batman.
Bakit tuloy yung ano mo pala, nakalimutan ko.
Sabi nga, nahiga nga ako ngayon. Sabi ko, ayun, ayun na.
Kalimutan ko naman. Masarap kasi yun.
Kaya hindi ko inubos.
Masarap yun sa adobo kasi.
Ay, kahit kami nung araw talaga iniipon nung inang yung ano, mantikang baboy. Pinanggigisa namin. Eh, nung pala, yung lola ko noon, ayaw sabihin totoo. Wala na raw siyang panlasa. Ang unang ulam niya, puro bangus, bangus na paksiw, bangus na prito, bangus na tinapa. Kaya pala, pag may edad ka na, may sakit-sakit na sa katawan. <laughs> Naranasan ko ngayon, sabi ko, hindi pa nila sinabi yung totoo nung araw.
Hindi na pwede yung mga ano.
Oo. Yan. Kain ka na kain, oy. Kaya mo akong dumaldal.
Gutom na ako dito.
Sarap. Ilalagay niyo po yung sampalok, huwag suka. May nabibili po yan sa ibang bansa. Yung sampalok na ripe, yung maasim. Tatansyahin nyo lang, timplahin nyo muna paunti-unti yung kaya nyo medyo may sour ng konti. Ako, di mo malasahan eh, ano. Nag-break lang yung parang makakaumay kasi mga may gata-gata eh. Yun, parang makakaalis na umay. Sarap talaga itlog.
Laban mo yun eh.
Curry itlog. Egg curry. Naalala ko sir.
Mga Indian doon sa ano, nagluluto ng curry egg, naglagay ako ng egg ngayon. Dati-dati sa adobo lang naglalagay eh. Tsaka sa ano, apritada. Ang sarap. Ang dami ng ano, gaya na rin eh. Nag-upload na rin ang may adobo, may nilagang itlog sa adobo.
Mm.
Dati wala nag-upload nun, ako lang.
Kaya pala ginaya din sa Wawi. Meron din siya ng adobo niya.
Kasi masarap eh.
Oo.
Kumbaga may choices kang may iba-iba yung dating ng lasa. Gano'n kasi ginagawa ni Inang nung araw. Pero may balat. Sinasabi niya, yun ako tinatanggal kong balat.
Opo.
Kaya yung ano niya, yung pinaka-white ng egg, kumukunat gawa nung ano, sarap gawa nung suka.
Opo.
Sarap. Uy, kumain ka kumain. Bukas magbaon ka niyan. Kuha ka lang.
Maanghang masyado yung sili, hindi na.
Hindi ko naramdaman eh, no? Kinudkod ko. Wala akong binali dyan. Para nga ako makakain ka at bawal sa'yo.
Minsan na-try din ako kaso takot lang ako pag sumakit.
Mahirap pagka bawal sa'yo, huwag mo na ano, kasi, ano, oo.
Baka di ako makatulog. <laughs>
Sarap. Sa inyo po, kain na kayo. Parang wala sa camera eh.
Hmm? Masarap pala yung ganito, hindi siya mauumay.
Ang palok.
Opo.
Kanya-kanya ano yan eh.
Version.
Kasi nung araw, marami sampalok sa amin, matamis. Inuulam namin yan, sa kamatis nilalamas yung hinog.
Ah.
Yung medyo may asim-asim, tapos may tinapaka, terno-terno, sarap.
Opo. Hmm?
Hindi ko pa naakyat yung kaya ngayon. Kaya na.
Nandiyan pa po siya?
Nandiyan naman yung araw-araw. Lalabas tayo mag-grocery para dun sa mga stock niya sa aso. Tsaka yung once a week nasa opisina siya.
May aso din siya? Wala.
Aso ko, nasa taas, saka aso niya.
Ah.
Dalawa yung aso niya sa taas.
Apat. Iaalaga niya yung mga aso ko doon. Naakyat niya na yung pagkain.
Aso pala siya.
Gusto na nga nung paampon nila Destro para bawas trabaho sa akin eh. Ayaw niya kasi sabi niya, napamahal na sa kanya eh. Oh, may kanin pa doon oh.
Tumaob yung ano, kaldero dahil sa ulam.
Tumaob. Paabot sa kanin eh.
Oo, maano to sa kanin. Takot to sa kanin.
O paano po?
Salamat po sa panonood ng aming pagkain.
Hindi makakain. Sabi niya, niyayaya ko doon. Hindi naman ako makakain. Mabuti na napapanood eh. Tatalikod sana sa inyo. Gayahin niyo lang po talaga. Napakasarap. Hindi ako, alam niyo naman ako, sangkutsa-sangkutsa lang. Huwag kayo magtutubig. Tatabang ang luto niyo.
Sarap.
Sige po, enjoy the meals. Salamat po sa panonood. Bye!